Johnny Delgado, buhay at pamanang iniwan ng isang haligi ng pelikulang Pilipino. Isang pag-alala. Si Johnny Delgado ay ipinanganak bilang Juan Marasigan Feleo noong February twenty-eight, nineteen forty-eight sa Maynila at lumaki sa isang pamilya palapit sa industriya ng pelikula. Ang kanyang ama ay si Ben Feleo, isang respetadong direktor at manunulat na nakilala sa paggawa ng mga pelikulang komedya noong dekada seventy at eighty. Samantalang ang kanyang ina ay si Victorina Marasigan. Mula pagkabata, nakasanayan na ni Johnny ang mundo ng showbiz. Madalas siyang sumama sa kanyang ama sa shooting at editing sessions, dahilan upang maagang mamulat sa dynamics ng paggawa ng pelikula. Hindi lamang exposure ang kanyang nakuha, kundi pati disiplina at respeto sa trabaho sa likod ng kamera. Nag-aral siya sa Colegio de San Juan de Letran, kung saan nagsimula rin ang kanyang interes sa sining at performance. Bagaman hindi niya agad pinangarap na maging artista, dala ng impluwensya ng kanyang pamilya at ng kapaligirang ginagalawan niya, unti-unting nahubog ang kanyang hilig sa pag-arte. Noong dekada seventy, nagsimula si Johnny Delgado sa mas maliliit na roles sa pelikula at telebisyon. Bilang anak ng direktor, madali sana para sa kanya na makahanap ng mga proyekto. Ngunit pinili niyang magtrabaho ng masipag upang patunayan ang sarili. Hindi siya nakontento na kilalanin bilang anak ni Ben Feleo lamang. Nais niyang magkaroon ng sariling pangalan. Kilala siya bilang versatile actor, madaling makapasok sa iba't ibang genre gaya ng drama, aksyon at komedya. Isa sa kanyang mga unang malalaking proyekto ay ang Uod at Rosas na ipinalabas noong nineteen eighty-one, kung saan ipinakita niya ang kanyang husay bilang aktor na kayang maghatid ng lalim at emosyon. Tala isa sa mga proyektong nagbigay kay Johnny ng pambansang kasikatan ay ang T V gag show na Goin' Bananas na ipinalabas noong dekada otsenta. Kasama niya rito sina Christopher De Leon, Jay Ilagan at Edgar Mortiz na naging paborito ito ng mga Pilipino dahil sa nakakatawang skits, parodies at physical comedy. Bagaman kilala siya sa mga seryosong papel sa pelikula, ipinakita ni Johnny sa programang ito na kaya niya ring magpatawa at makisabay sa mabilis na timing ng komedya. Ang kanyang charm, wit at natural na comedic timing ay nagpatunay ng kanyang versatility bilang artista. Isa naman sa pinakatanyag na pelikulang nagbigay sa kanya ng Best Actor Award mula sa Metro Manila Film Festival at FAMAS ay ang pelikulang Tanging Yaman na ipinalabas noong two thousand. Bukod sa mga ito, lumabas din siya sa dose-dosenang pelikula at serye kabilang ang Minsan Pa Nating Hagkan ang Nakaraan, Magdusa Ka at iba pang obra na nagbigay ng kulay sa industriya. Hindi lamang sa pag-arte nagtagumpay si Johnny Delgado, siya rin ay naging manunulat at minsan ay direktor. Sa kanyang mga isinulat na proyekto, malinaw ang kanyang paniniwala Sa pagbibigay ng kwento na malapit sa puso ng Pilipino, mga kwentong tumatalakay sa pamilya, relasyon at lipunan. Ang kanyang panulat ay may halong realismo at damdamin na nagpapakita ng kanyang lalim bilang artista at bilang isang malikhaing individual. Ikinasal si Johnny kay Laurice Guillen, isa ring premyadong direktor at aktres. Ang kanilang pagsasama ay tinuturing na isa sa mga pinakamatibay sa showbiz na tumagal ng mahigit tatlong dekada. Nagkaroon sila ng dalawang anak, si Ana Feleo at Ina Feleo, na parehong nagpatuloy ng kanilang legacy sa larangan ng sining at entertainment. Kilala si Johnny bilang isang mapagmahal na ama at asawa. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nananatili siyang grounded at malapit sa pamilya. Maraming kaibigan sa industriya ang nagsasabing hindi siya mahirap lapitan at palaging handang tumulong sa kapwa-artista. Fast forward noong taong two thousand eight, natuklasan na may lymphoma si Johnny Delgado. Ito ay isang uri ng cancer. Naging mabigat na yugto ito sa kanyang buhay at kanyang pamilya. Sa una, nagpakita siya ng progreso at remission, ngunit kalaunan ay bumalik ang sakit. Sa kabila ng kanyang kondisyon, nananatiling matatag si Johnny at nagpatuloy sa pag-arte at pagsulat hanggat kaya. Pinili niyang harapin ang sakit ng may dignidad at positibong pananaw. Pero noong November nineteen, two thousand nine, siya ay sumakabilang buhay sa edad na sixty-one. Ang pangalan ni Johnny Delgado ay nananatili sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino bilang isa sa mga pinakamahusay na aktor ng kanyang henerasyon. Ang kanyang mga pelikula ay patuloy na pinapanood at pinag-aaralan bilang halimbawa ng mahusay na pagganap. Ang kanyang pamilya, lalo na sina Laurice, Ina at Ana, ay patuloy na nagdadala ng kanyang legasiya sa pamamagitan ng kanilang sariling kontribusyon sa sining.